Muling pinatunayan ng Pilipinas ang husay nito sa larangan ng turismo matapos masungkit ang walong prestihiyosong parangal sa thirty-first World Travel Awards Asia and Oceania twenty twenty-four. Kaya't hinikayat ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior ang mga Pilipino na patuloy na itaguyod ang ganda ng Pilipinas. Sa naganap na Manila Exhibit World Trade Center sa Pasay City, ipinakita ni Department of Tourism Secretary Christina Frasco kay Pangulong Marcos ang ilan sa mga international awards na natanggap ng Pilipinas, kabilang ang pagkilala ng World Travel Awards sa bansa bilang nangungunang destinasyon sa Asia sa iba't ibang kategorya, kabilang ang Asia's Leading Beach Destination, Asia's Leading Dive Destination, Asia's Leading Island Destination, at Asia's Leading Luxury Island Destination. Pinarangalan din ng Pilipinas bilang Asia's Leading Wedding Destination at Asia's Leading Tourist Attraction. Hindi lamang ang kagandahan ng kalikasan sa bansa ang binigyang pansin, kundi maging ang matagumpay na kampanya sa turismo na naging dahilan kaya wagi rin ang bansa ng Asia's Leading Marketing Campaign Award. Bukod dito, nakuha rin ng Pilipinas ang Transformational Leader Award in Tourism Governance na nagbigay pugay sa mga pagsusumikap ng pamahalaan, partikular na ng Department of Tourism na pinangungunahan ni Secretary Christina Frasco sa pagpapalago ng industriya ng turismo sa buong bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi lamang sa magagandang tanawin ng mga isla at karagatan makikita ang yaman at ganda ng Pilipinas, kundi pati na rin sa pagiging masayahin, mabuti at mainit na pagtanggap sa bisita ng mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, ang mga parangal na ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na mas mahalin ang bansa at ipakita sa buong mundo kung bakit dapat din itong mahalin. Ako po si Carmel John Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.
At gusto natin i-congratulate si President Bongbong Marcos Junior at sa lahat po ng mga opisyal at mga taong patuloy na pinahahalagahan ang ganda ng Pilipinas.
At syempre marami talaga ang mga magagandang tanawin dito sa bansa na dapat nating mahalin at syempre ipagmalaki po sa buong mundo.
<clears throat> Kaya naman ito po ay tunay na isa itong inspirasyon sa bawat Pilipino at makikita po talagang angat ang ganda ng ating likas na yaman.